Hi guys! Welcome to our vlog! Gusto niyo po ba makita lahat ng aking O A I A I Jar ay Garelli? Sige, tara, punta tayo dito. Lahat ng photos ko. Tignan niyo ho. Ito po yung pinaka nakaka... Ito po yung...
Witches! Dance again!
Hi guys!
Sorry, I'm number one.
Ito po, meron po ako ipapakita sa inyo.
Hi guys! This is now Angkat tayo here!
Panoorin niyo po yan.
Da, ilang pieces yan? Ilang pieces yan na unan? Bilangan nyo. Ito pinakauna. Ito pangalawa. Four. Um, ewan ko kung ilan yung pieces. Mangkat na lang tayo.
Ito po.
Hi guys. Here. Four.
Um, ewan ko kung ilan yung pieces. Mangkat na lang tayo. Teka lang.
Guys, nakaangkat na tayo! From, from ano to? Three, four, five pieces! No, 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 no! Ah, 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 ah. Nalaglag pa ako!
Sorry.
Ito pa. Ah,
Word. You know, like Bugatti, Tesla, fried chicken, party in the Hollywood Hills.
like boba tea. Ayun na po. Yun lang po. Nakapag-face reveal na po ako. Ito po.
Rock your body.
Rock your body. Come on, come on, rock your body. Rock your body, rock your body. Come on, come on, rock your body. Sa susunod ko po, ipopost lahat ng mga na-upload ko na videos. Huwag po kayo magalit sa akin lahat na video na nakita nyo sa A I kong mga photos. And thank you from watching, and huwag kalimutan mag-subscribe and like this video. Bye!